So hello mga mi! At dahil nga Friday na, kaya ayan, magmumunggo nga ako for today's video mga mi. Yan nga ang ulam namin ngayong gabi mga mi. Katatapos ko nga lang magpalambot ng munggo dyan mga mi. So kaya magsasalang muna, muna ako ng sinaing dyan mga mi. So obvious nga mga mi na hindi naman ako natutuwa dyan sa magnetic lights ko, diba? Maya-maya ang pindot. Huy, ano yan? Naisalang ko na nga yung sinaing ko dyan mga mi. Kaya ayan, hihiwain ko naman tong panglahok ko dito sa munggo ko mga mi. Pagpasensyahan nyo na nga yung naririnig ko, naririnig nyo sa background ko mga mi. At talaga yan naman paborito namin panoorin, lalo na kapag halimbawa kumakain kami. Yan talaga, enjoy na enjoy kami dyan manood mga mi at marami kang matututunan dyan. Gigisahin ko na nga tong munggo mga mi, pero unahin ko muna tong mga panglahok niya mga mi. Ayan, papupula-pulahin ko muna yung baboy mga mi, yung kapatid ko. So ayan, papupulahin ko muna siya bago ko ilagay yung munggo mga mi. And then meron nga pala akong chicharon dito, bigay ng sisterette ko. So thank you so much kapatid sa bigay mong chicharon. So dalawa nga to, pero itong isa ang nabuksan ko mga mi at tinikman ko, tinikman ko na yung kanina. Syempre hindi ako magpapahuli sa pagtikim. Huy, ano? Tapos yun na nga, nakita ko na nga medyo nagba-brown brown na nga siya mga mi. Nilagay ko na tong munggo mga mi. Pero hindi ko na masyadong pinabrown yung baboy mga mi kasi nga nagugutom na rin ako. So hindi kasi ako kumain kanina. So ayan, tinimplahan ko na dyan. So hintayin ko lang siya kumulo dahil lalagay ko na tong, na tong chicharon mga mi. So pasensya na, nabubulol na naman ulit. Fast forward na nga mga mi. Ayan, pinatay ko na agad. So ayan, nagugutom na kami kaya magluluto muna ako nitong danggit na favorite ko talaga. Ayan, para ngayon ulit ako kakain nitong danggit na to mga mi. Sobrang sarap talaga nito sa pasalubong ni Ma'am Banji.
Na, malapit na tayo kumain.
So sobrang thank you po talaga sa pasalubong na to. Talaga na-appreciate ko talaga to. Favorite ko talaga tong danggit na to. So ayan, syempre hindi mawawala yung kape. So ngayon kasi nagda-diet ako mga mi. Ayan, pinapartneran ko talaga siya ng kape. Hindi ko talaga, hindi talaga po pwedeng hindi ma, um, walang kape. Ano, ano daw? Sorry na agad mga mi, nalito lang. Basta yun na yun mga mi. Masayang masaya na naman ang person. Tara, kain tayo mga mi. Hala, sige, nguya, ma'am si ay. Nakalimutan mo na atang nagda-diet ka. Bukas na nga lang ulit ako magda-diet mga mi at mukhang napasarap na naman tong kain ko. Tara, kain tayo mga mi.